Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon na pag-uusapan natin ay tungkol sa Tektite. So kung paano ba nabuo ang Tektite at kung ano ang mga pang-espiritual na angking galing nito at kung ano yung palatandaan na ang Tektite mo ay tunay at hindi siya replika na glass. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag natin patagalin, magpatuloy na tayo. So paano nga ba nabuo yung Tektite? So ganito yon, according sa mga nabasa ko. So sa tuwing ang isang bato na nagmula sa kalawakan o sabihin natin meteorite, pag bumagsak yan sa lupa, syempre nag-aapoy yan, nagniningas yan, ng, may mga apoy yan na dala. Pagbagsak yan sa lupa, dahil sa impact niya, sa heat niya, sa init niya, yung apoy at ang yung materyales ng bato na yon humalo sa lupa. Tapos, nag-form sila ng glass. So, para siyang itim na bato, pero pag inilawan mo, tumatagos yung ilaw. So, para siyang glass. So, yan po ang paraan kung paano mabuo ang isang Tektite. Marami pong klase ng Tektite. Merong may nakikita sa ibang bansa at meron ding Philippinite, which is makikita dito sa Pilipinas. At meron ding nagmula sa Southeast Asia, Malaysia at Indonesia. So yung tinatawag na Agni Manitite. So ang Agni Manitite po ay nagmula sa Sanskrit, Agni at saka Mani. So Agni po means fire, Mani means jewel. So fire jewel. So minsan din tinatawag siya na divine or celestial gem or firestone. Yan po ang other terms ng Tektite. Pagpasensyahan nyo na, medyo maingay yung mga aso ng kapitbahay namin. So may mga tao talagang walang respeto sa kapwa nila tao.
Mga migs, magpatuloy tayo. So dito tayo sa angking galing ng Tektite sa espiritual na aspeto. So dahil po isa siyang divine fire o celestial fire nagmula sa kalangitan, ang Tektite po ay nakakasilaw sa mga elemento. At hindi lang siya nakakasilaw, siya din ay nakakasunog sa mga ito. So meron nga yung istorya sa mga kwento ni Telmo na may isang babae na meron siyang dalang Tektite. Pagkatapos nun, may nag-apply ng trabaho na Isa palang aswang. So hindi comfortable yung aswang na nakipag-usap sa babae na yon. It's because merong dalang tektite yung babae. So parang nasusunog sila. So y- yan ang isa sa mga angking galing ng tektite. At dahil po ang tektite po ay isang firestone, so ibig sabihin ng firestone ay meron din niyang rabuelta. So ang problema lang sa tektite, hindi mo siya pwedeng gamitin kung ikaw mismo mayroon kang habit o gawain na masama. Kasi ikaw mismo masusunog. Kasi ano siya eh, uh, positive siya eh. Pag positive kasi gumagalaw yan. Pag gumagalaw, meron niyang heat. So pag merong heat, so pwede yang makasunog sa mga low vibration entity. So kung ikaw ay meron kang low vibration emotions or habits, so tulad ng paggawa ng mga masasama, uh, galit, puot, inggit, ganon. So pwede kang matamaan sa sarili mong gamit. So kung kayo ay may tangan na tektite, so dapat talaga mag-adjust din kayo sa ating mga sarili na huwag tayong gumawa ng masama. Kahit ako nga sa aking sarili, hindi naman ako one hundred percent na mabuting tao. Kasi tao lang ako eh, nagkakamali din ako. Minsan, minsan nga parati akong nagkakamali. Pero I am trying my best to be a good example. Sana in the future ma-enlighten na talaga. Araw-araw kasi may pagsubok eh, sinusubok tayo araw-araw. Pero I'm trying my best din naman. I hope kayo din. So, yun yung punto ko. Pag gumamit tayo ng tektite, so isa na rin yung palatandaan sa atin na, uy, meron akong tektite, so hindi ko gagawin tong mga bagay na to. So, focus lang tayo sa positive lang. Good vibes lang tayo dito. Parang ganun lang. Dahil ang tektite ay galing sa kalangitan, so divine, celestial, syempre yung mga demonic entities, mga low vibration entities, nasisilaw dyan at nasusunog. Kasi biyaya siya mula sa kalangitan eh. So pag ang mga mangkukulam ay ang mga gabay nila, mga demons o di kaya mga itim na engkanto, so hindi yan makakalapit sa'yo. So maaari ka mang tamaan yan pero in a long distance lang, so hindi na masyadong malala kasi may protection ka na. Ang tektite din ay nabilong sa ating solar plexus chakra. So kung natatandaan nyo sa ating previous video, meron tayong healing with crystals. So instead na ibang crystal na ilagay natin sa solar plexus banda, so pwede nating isubstitute yung tektite. So maganda siya na spiritual healing at cleansing sa ating katawan. So magagamit yon. So sa hindi pa nakapanood, so i-check niyo yung video ko sa healing with crystals. So makikita nyo doon kung paano gamutin ang mga spiritual na sakit gamit ang crystals.
At syempre sa videong ito, malalaman ninyo kung ano yung palatandaan na tunay ang inyong Tektite, hindi siya replika na glass.
Ito yung stocks natin ng Tektite. So, nasa lima ito lahat. Kukonsagrahan pa natin to. Una pala, i-cleansing. Pagkatapos, consecration na yung hindi tayo nagtatawag ng mga espiritu. So, consecration gamit ang enerhiya ng kalikasan. So, wala mga elementals na involved. So, check natin isa-isa kung totoo nga ba itong Tektite. So, ilawan natin. Gamitan natin ng flashlight para ma-determine natin kung totoo ba siyang Tektite. Ayan. So, tumatagos yung ilaw. Ang totoo na Tektite po, yung hindi siya glass. So, kung anong kulay ng ilaw, yun din ang lalabas. Tulad nito, uh, L E D. So, may pagkaputi yung ilaw. So, puti din ang lalabas dito. Pag ginamitan natin ng ilaw na yellowish, so yellowish din ang tatagos. So, yan yung ibig sabihin na hindi siya glass. Tektite siya. Kasi pag glass yan, isang kulay lang, blue. Kahit gamitan mo pa ng flashlight na yellow yung kulay o pula. So, yung mananaig na ilaw, ay yun pa rin yung ilaw or kulay ng glass. So, peke yun. So, ito, ito yung original. Yan. Check natin. Oh, goods. Itong isa, goods din. Ganda na pagka, ano, bilog niya. Uh, I mean, yung pagka shape niya. Yan, okay din. Yan. So, legit po lahat.
Speaking of Agni Magnetite na Tektite, ang mga tao sa ibang bansa, lalo na yung mga puti na lahi, sinisiraan nila ang Agni Manitite. Sabi nila, hindi daw totoong Tektite. Obsidian lang daw. Ito kasing mga ibang lahi, masyadong mababa ang tingin nila sa mga Asyano na tulad natin. So, pag nakita nila na nasasapawan sila na meron palang malakas na Tektite na natatagpuan sa Asia, sinisiraan nila. So, ganun yun. Pero ako, ano eh, nararamdaman ko eh, na yung Agni Manitite malakas talaga. So, meron siyang vibration or sabihin na lang natin na sinisigaw ng ating instinct at intuition na meron siyang nakatagong spiritual na kakayahan. So mga migs, i-message nyo lang ako sa aking F B page kung gusto nyo magkaroon ng ganitong Tektite. So salamat sa pagpanood. Until next topic, kita kits.